1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Ang bilis ng araw, no? So, 3 days to go. Miss Universe Philippines na. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Pero, bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng tumututok dito sa Chika ni Mama Sam. Araw-araw, lagi-lagi. So maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na. So yan. So syempre, shout out din kay Christine Ann Perez. Sabi niya nga, Mama Sam, namimiss ko ang mga vlogs mo araw-araw. So yon. Kaya naman, ang chika update natin today ay talaga naman, ay nako, lagi ang ongoing. So yan. At para sa una nga natin chika ay talaga naman napaka-intriga dahil Miss Universe Philippines preliminary interview at saka yung swimsuit at evening gown nila ay hindi natin mapapanood today. So mapapanood pa siya bukas ng tanghali ang closed door interview at ang evening gown and swimsuit round naman ay mapapanood sa 6 p.m. So ano daw ang reaction ko dyan? Ang reaction ko dyan, naloka ako, ganon. Kasi di ba every year consistent naman natin pinapanood ang preliminary at saka yung ano ng on time. So ngayon lang na-delay, hindi ko alam kung ano ang dahilan kung bakit na-delay, na nakakaloka na lahat tayo ay nagtaas yung kilay natin ng bonggang-bongga dahil umaasa nga tayo na mapapanood natin siya. Okay lang sana na delay eh. Sana yung pagkatapos nila mag-close door interview, kahit ngayong hapon na lang natin mapanood, okay yon. Kaso hindi, bukas pa. <laughs> So yun. So ang sabi nung iba, ay nako, yung mga makakapanood doon, nakita na nila yung nangyari. Kawawa naman daw tayong mga hindi nakikita yung nangyayari doon. Wala tayong magagawa kundi maghintay. Ayun ang ating kapalaran. So maghintay tayo, matuto tayong magtiyaga, matuto tayo na Maghintay. Sabi nga, kung may tiyaga, may nilaga. Di ba? So, yun. Nakakaloka. So, hayaan na ninyo. Forgive na natin ang Miss Universe Philippines. And hintayin na lang natin bukas ng tanghali. So, pagkagising ninyo bukas, hintayin nyo lang yung alas 12. Yun na. O, di ba? Pagdating naman sa hapon, ayun na uli. So, bukas na tayo mag-reaction sa mga nangyayari dyan. Nakakaloka. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Nicole Borromeo at sa Chelsea Fernandez. Tingin mo, Mama Sam, dapat pa ba silang sumali sa Miss Universe sa susunod na taon? Ay nako, hindi ko alam. Pero syempre kung gusto nilang sumali, wala naman tayong magagawa. Kundi kailangan paghandaan na lang nila ng bonggang-bongga kung may plano silang sumali nga dito sa Miss Universe. Si Chelsea Fernandez, nako, alam naman natin na grabe talaga, palaban talaga ang babaeng to. Kaya ako, kung ako tatanungin mo ha, gusto kong sumali siya uli sa Miss Universe. And then si Nicole Borromeo naman, alam naman natin na talagang makuda, intelligent woman. So why not, di ba? So pareha sila ni Chelsea Fernandez na talaga namang kung ganda at syempre kung body at brain naman ang pag-uusapan ay talagang swak na swak sila para sa Miss Universe. So yun, I'm so excited. Sama nyo pa si Aliana Aduana. So para mas bongga, ganon. So yes, may ganda silang ino-offer, may talino, may ano, meron silang galing. So bakit hindi? Para sa akin, go lang. O, di ba? Sabi ng ganon, once you're binibini, you're always a binibini. Sabi ni Christine Ann Perez. O, di ba? So, yon. So, mga queens sa Supranational, Mama Sam, tingin mo, dapat bang tumigil sila sa pagsali nila sa Miss Universe? <laughs> Ano ka ba? Bakit ba natin sila pipigilan? So, kung gusto sumali ng queen, eh, di sumali sila. Pero kasi ako, para sa akin, kung title holder ka na, stop na. So, wag nang sumali. Yung mga runners-up, okay lang yan. Kasi parang, try natin yung luck natin dito. So, yun, katulad nga nung first runner-up si Miss Puerto Rico nung nakaraang taon, sumali uli siya sa Miss Universe. So, tinry niya yung best niya and successful naman kasi, di ba, nakarating sa top 5 ng Miss Universe. Siyempre, Miss Universe <laughs> yun. So, dito pinatunayan lang talaga sa buong pageant, sa lahat, sa buong mundo, Universe talaga ang pinakamabigat na corona. So, kaya yung mga reyna from Supranational at kung saan-saan pang mga queens, katulad na lang syempre ni Catherine Spin ng Earth, ay parang na lang din nila sinabi na yung napanalunan nila bilang reyna sa mga pageant na sinalihan nila ay Walang dating. <laughs> Charot. So, parang mas gusto nila universe talaga. Ganon, di ba? Si Antonia, tignan mo, reyna na siya na supranational. Hindi siya, ano, gusto niya universe. Oh, tinry niya, first runner-up. And then, ito naman, si Catherine Spin ng Ecuador, di ba? Miss Earth. Oh, parang feeling ko hindi naman ano ang Miss Earth. So, punta tayo sa universe rather. Ganon. Kasi mga queens na sila eh. Ayun talaga, kapag reyna ka na, title holder ka na, parang feeling ko, wag ka nang sumali. Pero kapag ano ka pa, yung kapag reyna ka na, katulad ng sa Miss International, yung mga reyna sa Miss International, utang na loob, wag nyo nang itry sumali dyan. Pero kung yung mga runners-up naman, katulad nila Ahtisa Manalo, o kaya yung mga, ayan, si Miss Dominican Republic, okay lang na itry nila, the universe rather, dahil nga sa Miss World nga, di ba, tinatry nila, pero walang reyna ng Miss World na sumali sa Miss Universe, di ba? Yung ibig ko sabihin, yung title holder na sasali pa sa universe, Diyos ko, nakakaloka, ano ba naman te? Miss World ka na, Miss International ka na, Miss Earth ka na, Miss Supranational ka na, tama na yon. So, para yung quality ng pageant, kumbaga parang pang Miss World ako. Kaya nga, di ba si Mr. Nawat, ang ginawa niya parang talagang no, magkakaroon ka ng problema kapag sumali ka na title holder ka na sa Miss ano, sa Miss, tawag dito sa Miss Grand. Tingnan mo, di ba yung sumali yung Australia, di ba replacement lang yun. Tapos sumali siya ng Miss Universe Australia, ligwak na siya kay Nawat. Ganun, hindi na siya kabilang doon sa mga ano, sa mga naging reyna. Kaya nanganganib niya si Valentina Figuere kapag tinry niya. So, sana wag na. Ganon. Kasi parang oo nga naman, kung ako nga naman yung tatanungin mo, title holder ka na eh. So, palaguin mo na lang yung title na meron ka kung gusto mo naman ano yung magamit yung platform. Eh di gamitin mo yung platform ng Miss kung ano man saan ka nag-title. Ganon! Hindi ko alam kasi sinasabi nila, yung platform kasi ng Miss Universe ay kakaiba. Parang ang tingin ko naman dyan, malawak ang nasasakupan ng platform ng Miss Universe. So, sabi nga ganon, Miss Universe is Miss Universe, di ba? Pero sabi ko nga, ang Miss Supranational, Miss Supranational ka rin, di ba? Ang Miss Earth, Miss Earth ka din. At saka yung tawag dito, kung ano man yung pageant na sinasalihan mo, ay okay yon. So, pag nanalo ka doon ng title holder, tama na yon. Ganon, di ba? At para sa sumunod natin, chika, Stacey Gabriel, Mama Sam, laban na laban para sa corona ng Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, masungkit niya kaya ang corona ngayong taon na to? Why not? Di ba? So, magaling naman si Stacey Gabriel. Nakita naman natin yung paghahanda niya. Nakita naman natin yung lahat ng pwede niyang gawin ng abot ng kanyang makakaya. And Di ba? Bakit naman hindi? So, Stacey Gabriel, isa sa mga tinuturing ko na talagang palaban pagdating dito sa pageant ng Miss Universe Philippines. And then today nga, ang preliminary competition, sana maibigay niya yung best niya sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Good luck! Feeling ko naman kaya niyang makalusot sa semifinals. And tingnan natin sa coronation night kung hanggang saan ang aabot ang galing ng isang Stacey Gabriel sa competition na Miss Universe Philippines. And then, Black Beauty sa Miss Universe na sila Bulacan, Florida at Iloilo. Mama Sam, tingin mo hanggang saan sila sa competition na to? Hanggat kaya nilang makarating sa dulo ng competition. Hanggat kaya nilang lumaban, lalaban yan mga yan. So nakakatuwa, congratulations sa mga Black Beauty natin na talaga namang pinaglaban nila yung galing nila hanggang sa dulo ng laban, di ba? So papunta na sila sa exciting moment and I hope na makita ang galing ng mga kandidatang to katulad ni Bulacan, Iloilo at Florida sa competition ng Miss Universe Philippines. Sana mapansin sila at sana makarating sila sa dulo ng competition. Of course, ando doon yung pananalig natin na magagaling ang mga Black Beauty at sana mapansin sila sa taon na to. So, si Miss Bulacan, alam naman natin si Bulacan na isa din to sa mga talagang masasabi natin iba ang ipinakitang galing dito sa competition. Lalo na si Iloilo na talaga naman hanggang ngayon ay maingay at talagang feeling ko aabot to sa dulo ng competition. And then of course si Miss Florida na maganda rin ang istoryang hatid dito sa kwento niya sa Miss Universe Philippines. Ngayon pa lang, congratulations na sa kanila dahil kung ano man ang maging resulta nila dito sa Miss Universe Philippines, masasabi kong matagumpay ang kanilang laban ngayong taon na to. Kasi imaginein mo talagang ano sila, matibay, tapos ayun, nagkaroon sila ng magandang relationship, other, di ba? So, opportunity yan. And then, tingnan natin kung ano nga ba ang susunod na kwento nila sa Miss Universe Philippines. So, yon. And then, breaking news naman para sa ating mga Pilipino dahil nanalo ng Miss Fitness Model World 2024 si Miss Philippines. At ito nga ay si Christine Down Delerio. So, congratulations. So, nanalo siya ng Miss Fitness. O, di ba? Supermodel. So, ang saya-saya. At isa pang breaking news, syempre, pambato ng Thailand para sa Miss Universe Thailand, isa sa mga naging kandidata sa Miss Supranational Thailand 2024. First runner-up sa Miss Supranational na si Poppy ay lalaban nga ng Miss Universe Thailand. Confirm na confirm. Yes! So yon, kaabang-abang din. Syempre kung meron tayong galing sa Miss International, galing sa Miss Intercontinental, ang Thailand hindi rin sila nagpapahuli. Meron din galing sa Supranational. So yan, ganon. Good luck, good luck, and good luck sa kanila. So ganun talaga. Try and try until You died. <laughs> Sabi ng ganon. Basta, malay mo, makoronahan sila. Why not, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Victoria Velasquez Vincent. Mag-uuwi kaya siya ng corona ngayong taon na to? After nang lumaban siya noong 2021, possible din na si Victoria Velasquez Vincent talaga ang makapag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines this year or sa Miss Supranational. So, syempre excited tayo dahil maganda ang ipinakitang performance ni Victoria Velasquez Vincent. And then, ayun nga. So, malay mo, di ba? Sa kanya mapunta ang corona. So, yon. At eto nga, syempre, Ahtisa Manalo. So, kanina sa preliminary closed door interview, ano ang masasabi ko daw sa ipinakita ni Ahtisa na ganda-gandahan? So, yon. So, maganda, syempre. Parang, alam kong prepared si Ahtisa Manalo para sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines because she is Ahtisa Manalo. And then, lahat naman talaga naghahanda, lahat nagko-compete, either Christy McCary. So, syempre, ganun talaga. Kailangan i-prepare niya rin yung sarili niya at maganda din siya kanina sa mga nakita natin. And then, of course, nandiyan din syempre, nakita ko din si Victoria Velasquez Vincent na talagang grabe, todo na rin ang beauty talaga at ready na rin for the interview. And then, ayan nga, si Ahtisa Manalo, oh my gosh, naloka ako. Kala mo may Miss Universe na dumating doon sa venue. Anyway, so at the end of this story, she is Ahtisa Manalo at kung ano man ang kahinatnan ng laban niya dito sa Miss Universe, ang alam ko lang ay ipinakita niya yung lakas niya, yung galing niya. Yung iba maaaring nakukulangan, yung iba naman parang sinasabi hindi sapat yung ipinakita ni Ahtisa Manalo, yung iba naman sinasabi na parang marami din naman talagang magagaling. Totoo naman yun. Lahat ng sinasabi niyo totoo. Pero kasi nandoon kasi na parang mamaya abangan natin kung paano mabubuo ang isang Ahtisa Manalo sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Kasi kahit din naman ako eh, sa Ahtisa parang masasabi ko parang kulang-kulang yung mga ipinakita niya. Parang hindi siya ganun kabuo. Pero ngayon naintindihan ko kasi nga naman pagdating nga naman pala dito sa finals, doon niya mabubuo ang sarili niya bilang isang bagong pambato ng Pilipinas sa Miss Universe. So, ganon! But syempre, wish all the best kasi hindi pa naman napuputungan ng corona. Pwede pa ito mapunta sa iba. Like example, si Iloilo, nako, talagang ready din kanina at nakita natin na talagang iba din ang level na ipinapakita ng pambato ng Iloilo na mukha talaga makikipagpukpukan talaga para sa corona. Sabi ng ganon, hindi daw sila papayag na hindi sa kanila mapunta ang corona ng Miss Universe Philippines for this year. So, syempre, exciting to. Eh, ganun din naman si Taguig na may pinaglalaban din si Cebu, si Pampanga, si Bulacan. Oh my God. So, basta congratulations sa kanilang lahat.
And then kung ano man ang kahinatnan ng pageant na to, huwag niyong kakalimutan na we are Filipino. Ganon! So, di ba? Para iisa lang ang flag natin. So, magkaisa tayo para sa laban natin sa Miss Universe. So, ang wish ko lang sana makapili tayo ng kandidata na the best na kayang makipag-compete sa lahat ng mga kababaihan sa buong mundo. Ayun ang gusto kong manalong Miss Universe Philippines this year. At kung sino man to, ayan ang malalaman natin sa May 22. So mabuhay ang lahat ng mga kandidata, mabuhay ang 53 candidates ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So yun. So hindi na naman si Ahtisa Manalo yung nakikita ko. Madami din naman talaga. So wish all the best sa kanilang lahat. So yan, di ba? Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!